Mga previous video ko or sa nanzkievlog ko, nandun, nandun lahat ng mga alaga ko, yung mga manok ko. Marami akong manok sa bukid. At saka hindi lang sa bukid, dun sa bahay marami din akong manok. So guys, at yung sabi ko magnakaw ko ng ano, ng malunggay sa bahay, marami po akong malunggay. May tanim din ako ng sili, tsaka yung ano, yung tawag dito is kung sa English is lemongrass or tanglad. Yan siya guys. Pero dito sa boarding house, open kasi dito yung malunggay. Basta dito ka lang nakaboard, walang problema kahit kumuha ka ng malunggay, walang problema sa may-ari. Yan
Pagdasal ko gamay, basin wala ka kabantay ba? Perti na akong igua sa imong pagka-fighter.
siya guys, yung kamyaso. Iba. Ito yung bawang, siyempre yung sili. Ito siya guys, para sa paksiw. Ito naman para sa paksiw yan. Ito para sa ginisa, uh, sinigang. Sabawan ko yung lapu lapu. Sige siya yan. So wala kasi akong lakad guys. So sa bukas is holiday, Friday. So Saturday na ako uwi doon sa bukid para manguha naman ng manok. Shout out ko pala no, nag ano sa akin, i-clear ko lang po. Hindi po yung, yung mga manok ko na kinakatay o niluluto na native Bisaya. Hindi po yun ninakaw. Uh, kuha ko lang yun na ninakaw ng kapitbahay. So akin po yun, sa mga alaga ko yun. Sa hindi nakasubaybay pala sa mga video ko, tingnan yung ano ko, yung mga previous video ko or sa nanzkievlog ko, nandun, nandun lahat ng mga alaga ko, yung mga manok ko. Marami akong manok sa bukid. At saka hindi lang sa bukid, dun sa bahay marami din akong manok. So guys, at yung sabi ko magnakaw ko ng ano, ng malunggay sa bahay, marami po akong malunggay. May tanim din ako ng sili, tsaka yung ano, yung tawag dito is kung sa English is lemongrass or tanglad. Yan siya guys. Pero dito sa boarding house, open kasi dito yung malunggay. Basta dito ka lang nakaboard, walang problema kahit kumuha ka ng malunggay, walang problema sa may-ari. Yan yung lilinawin ko. Ito. Yan siya guys, kasi may nag kuhan kasi akin, nag-P M, uh, bakit daw lagi na lang ako kumukuha. Hindi po ako kumukuha. Uh, na, lagi daw ako nagnanakaw. Hindi po ako <laughs> nagnanakaw. Maro- marunong din po ako magtanim. So ipapakita ko doon sa inyo yung tanim ko ng Tanim ko ng okra, tsaka yung mga manok ko doon sa bukid. Papakita ko sa inyo. Marami kasi ako mga tanim doon. So ngayon, napabayaan ko ngayon yung mga tanim ko kasi dito na ako sa city.
Today's video.
Kasi hindi pwede pababaya, pabayaan si Commander kasi bagong opera lang nga.
Sabaw na lapu lapu. With paksiw na balinoan my fab.
Yan guys, yan ang i-clear ko sa inyo. So kung nagdududa kayo, previous video ko, yun doon lahat ng mga alaga ko. Marami kasi akong alaga kasi lumaki kasi ako sa mahirap din at saka marunong din ako magtanim, mag-alaga ng mga hayop. Kaya shout out sa'yo, hindi ko lang i-mention kung sino kasi tiningnan ko yung profile niya. Ah, hindi naman parang ninja lang. Wala siyang friend. Tiningnan ko yung profile niya, wala siyang friend. So shout out lang sa'yo. Alam ko nakasubaybay kaya ko, alam ko hindi ka na lahat nagsubaybay sa mga video ko, kaya subaybayan mo ng mga video ko para malaman mo yung totoo. Kasi yun ang minsan title ko, ang manok ng kapitbahay, malunggay ng kapitbahay. Yan, kasi yan, yan lang, kakatuwaan lang yan po. Hindi yan serious, huwag mo siseryosohin kasi masasaktan ka lang. Yan siya guys, oh. Magluluto na nga ako ng sinigang na lapu-lapu, tsaka ito is balinoan, to tawag dito. So lulutuin ko to paksiw siya guys. Siyempre yung ihatid ko kay Commander, maliit yung balunan kaya ayan, durog yung ulo. Ayan siya guys, oh. Yan. So siyempre may Del Monte siya guys, yan. Del Monte pineapple juice, yan yung ihatid ko siya guys, oh. Yan, yung ulam nito, Commander, tanghalian kasi kailangan niyang sabaw. So, ito yung ulam niya. Shoutout pala kay Ate Angging Fe, naka-B J lang ako. Hindi ako nag-comment. So, walang klase yung bata. So, nagagamit ko yung laptop niya. Kasi yung laptop na ginagamit ko, ayaw na talaga. Nag-surrender na. Kaya, naka-B J lang ko. Kati Pia, B J again. Ay siya guys. So, tamang B J ito yan. Pineapple, saging, kinahanglan may prutas si Commander. Siya yung kamote sa halagang thirty pesos guys.
Sige, so. Yan, kamote. So, yan yung panggaling sa work ni Commander. Yan yung kakainin niya, snack niya. Ah, kamote at saka gatas niya na yung gatas niya guys is Anlene Gold. Yun ang iniinom niya. So yan, kasi kailangan niya uminom ng gatas. So guys, yung kamote or tawag nito kung hindi ako nagkamali, nagkamali is sweet potato. Iwan ko kung sweet potato ba to. Yan, si Ate Pia, si Ate Angging P, walwal pa din. So, nasa kwan lang. So guys, ayan, maingay sa Ate Pia. Guys, yung kamote, siyempre sasalang natin yan para maluto na. Pagdating ng Commander, so ayos na. So guys, yung kamote, yan siya guys. Yan yung kamote. At siyempre, pang snack, Commander, kamote. May pula at saka yung puti. Purple, may purple eh. Purple. Yung kamote na din. Yan. Ang dami yung purple ano yan guys. fifty pesos lang yan guys. Ah, one seventy yung bili ko nito. Dalawang piraso lang. Lapu-lapo. Yan, lapu-lapo. Lapo-lapo na sinigang. Pechay, nilagay ko yan. Pechay.